Sapul sa video ang agawan ng baril ng dalawang lalaki sa gitna ng kalsada sa Surigao del Norte. Ang tinuturong punot dulo ng gulo ay away pamilya. Nasa frontline ng balitang yan, Gary De Leon, exclusive.
Sapul sa eksklusibong video na ito, ang dalawang lalaking nagpapambuno sa gitna ng kalsada sa Sitio Sabang sa Claver, Surigao del Norte. Ang lalaking nakahoodie sa video, armado pala ng baril at pinipigilan siya ng isa pang lalaki. Maya-maya, namagitan na ang isang babae. Dito na napaghiwalay ang dalawa. Hindi na nahagip sa video pero nanutok daw ng baril ang lalaking nakahoodie. Naawat lang siya nang biglang rumusponde ang mga pulis. Tumakas pero nahuli rin kalaunan ang lalaking nanutok ng baril habang nakatakas ang lima pa niyang kasamahan. Nag-ugat daw ang gulo sa isang away pamilya. Ang babaeng umawit sa video, iniwanan daw ang kanyang kinakasama na kapatid naman ng lalaking nakahoodie. Ipinabarangay raw ng babae ang kanyang kalibin dahil sa pananakit.
Dati niya akong binubugbog, sir. Ayun na, hiwalay kami. Dahil lang sa pera, sir, nag-aaway kami. Dahil binibigay niya yung pera niya sa magulang niya. Tapos doon kami nag-away kasi hindi niya ako binibigyan ng pera. Hindi
Kasabay niyan, idinaan niya rin sa barangay ang pagrereklamo para mapilitang magbigay ng sustento ang kanyang kalibin sa kanilang 10 buwang gulang na anak. Pero hindi raw yan nagustuhan ng pamilya ng kanyang kinakasama kaya sinugod nila ang babae. Ito na ang eksenang na-videohan.
So instead of settling ito sa barangay, eh, itong mga lalaki na ito is nagpunta dun sa bahay at ng braso, nanutok ng baril at tinakot yung magulang ng babae.
Maharap ang lalaking nanutok ng baril sa reklamong grave threat. Damay rin sa asunto ang nanay ng sospek na nagtangkang itago ang kanyang anak mula sa mga pulis. Maharap naman siya sa reklamong obstruction of justice. Tinutugis pa ang lima nilang kasamahan habang ang babaeng biktima at kanyang anak nasa pangangalaga muna ng DSWD. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.